Basta masaya ako. Wala naman akong tinatapakang ibang tao. Wala akong pakialam kung anong isipin ng iba. Wala akong pakialam kung tama pa ba o mali na yung ginagawa ko. Ang sa akin lang, basta masaya ako. Alam nyo, ang sarap uminom ng alak. Lalo na kapag kasama mo yung mga barkada mo, yung nagkwekwentuhan kayo habang umiinom kayo ng alak. Tapos masarap din yung sobrang lasing ka na na halos hindi ka na makalakad, tapos inaakay ka na nila pauwi. Yung sobrang kontentong-kontento ka sa tama sa'yo ng alak. Iba yung bigay, iba yung tama sa akin ng alak. And kapag lasing ka na, malakas yung loob mo na gawin yung mga bagay, wala ka nang pakialam kung tama pa ba yung ginagawa mo, kung okay pa ba yung mga sinasabi mo, kung nakakasakit na ba yung mga sinasabi mo. Kasi nga malakas ang loob mo kapag merong impluwensya ng alak. Wala akong pakialam kahit anong tingin sa akin ng iba, yung lasinggero ko, ganun. Wala akong pakialam, basta sa ako, masaya ako. Wala tayong pakialamanan, masaya ako. Yan ako dati. Laman ng inuman, ni walang oras sa pamilya. Lalo na wala akong oras sa Diyos. Pero dumating yung time na nagdesisyon ako na iwan yung ganung buhay. Dahil unti-unti na akong nilalamon ng sistema ng mundo. Walang purpose yung buhay ko, walang pupuntahan, walang direksyon. Yung parang, eto na lang ba ako? Hanggang dito na lang ba ako? Alam nyo, kung sarili ko lang lakas yung aasahan ko, hindi ko kayang magbago. Hindi ko kayang baguhin yung sarili ko. Kaya alam nyo yung ginawa ko, isinuko ko lahat sa ating Panginoon. At simula noon, unti-unti niya akong binabago. Kung dati ang desire ko yung maging masaya lang ako kahit walang purpose ang buhay ko, maging masaya lang ako kahit may nasasaktan akong iba, wala akong pakialam. Yun yung desire ko dati. Pero alam nyo, simula nung isinuko ko lahat sa ating Panginoon, yung naging desire ko, yung magpatuloy pang kilalanin ang ating Panginoon at alamin pa kung ano yung kalooban niya sa buhay ko at sa aking pamilya. And patuloy na umasa at manalig lamang sa ating Panginoon. Alam nyo, katulad nyo rin ako. Akala ko wala ng pag-asa. Hindi pa pala huli ang lahat. May pag-asa pa, kaibigan. Naghihintay lang ang ating Diyos na lumapit ka, magpakumbaba at humingi ng kapatawaran sa Kanya. Naghihintay lang ang ating Diyos na isuko mo na sa Kanya lahat. Isuko mo na ang buhay mo sa Kanya. Alam mo, mahal na mahal tayo ng Diyos. Ayaw niya tayong mapahamak. Nandyan lang siya naghihintay sa atin. Kaya kaibigan, kung nais mong kilalanin pa ang ating Panginoong Diyos, matutulungan kita. Ang kailangan mo lang gawin, i-PM mo lang ako o mag-comment ka dyan sa comment box at isi-share ko sa'yo ang mabuting balita. Hintayin kita.